Linggo-linggong tinatawid ng mga guro ang rumaragasang ilog papunta sa eskwelahan sa Sarangani. Nakasama ang News five sa higit pitong oras na sakripisyo ng mga guro para lang makapagturo. Ania sa frontline sa balita si Bryll Montalvo ng News five Mindanao Exclusive.
Buwis buhay ang eksena ng mga gurong ito sa bayan ng Malapatan, Sarangani. Tinatawid nila ang malakas na agos ng ilog para makapunta sa Akbual I P School sa bundok. Matapos mag-viral ang video, eksklusibong sumama ang News five sa paglalakbay ng mga guro ng Akbual I P School. Dito sila sa kanilang kasamahang guro nagtitipon at naghahanda bago sila umakyat sa bukid ng kanilang eskwelahan. May dala silang groceries at kanilang mga kagamitan para sa kanilang isang linggong pananatili doon. Mula poblasyon, sumakay kami ng habal-habal papunta ng bundok. Pagdating sa paanan ng bundok, pahirapan na ang daan. Puro putik dahil sa pag-ulan. Ilang beses din kaming bumaba sa habal-habal para maglakad. Matapos ang ating higit tatlong oras na biyahe mula doon sa poblasyon ng Malapatan, ay nandito na naman tayo sa Canlaan River kasama ang mga guro para puntahan na doon sa kanilang eskwelahan kung saan sila nadestino. Nasa tatlo hanggang apat na oras pang lakaran bago tayo makarating roon. Kahit buwis buhay ang pagtawid sa malakas na agos sa ilog, buong lakas itong ginagawa ng mga guro para sa mga naghihintay na estudyante sa bundok.
Um, ginagawa nam- namin yung, uh, yung best namin as a, as a teacher po, makapagturo po.
Literal kasi langoy yun. Kinakaya naman kasi parang ano na yun, parang normal na sa amin.
Nasa apat na ilog ang tinatawid ng mga guro papuntang paaralan, bukod pa ang mahabang lakaran. Nandito tayo ngayon sa ilog at nasa dalawang oras na tayong naglalakad at hanggang sa ngayon, may isang oras pa tayong lalakarin hanggang maabot natin ang paaralan. Matapos ang higit pitong oras na paglalakbay, nakarating na kami sa Akbual I P School. Sinalubong kami ng ilang estudyanteng malaki ang ngiti sa mukha. Nagpalipas kami ng gabi sa eskwelahan. Kinabukasan, umpisa na ng klase. Nasa dalawang daan ang estudyante ng Akbual I P School mula kinder hanggang grade six na mula sa tribong Blaan.
Kahit pa man nahihirapan sila sa pagpunta dito at maging sa kanilang pag-uwi sa gabi, kahit na umuulan, nagtuturo talaga sila para sa aming mga anak.
Panawagan ng eskwelahan, magkaroon ng maayos na daan at maayos na supply ng kuryente dahil hindi sumasapat ang solar panel. Humihiling din sila ng dagdag na school supplies at umaasang magkakaroon ng high school sa hinaharap.
Nakikita po nila yung aming sitwasyon, uh, kung ano ang maitulong nila sa amin para uh, mas maganda yung pagtuturo namin sa mga kabataan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News five, Mindanao.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.